Okay mga ka-team, yan, home service tayo ngayon dyan sa may Parañaque. Ayan, ang hindi ko na na-video yung kung saan kami dumaan. Ngayon, ang ginagawa natin dyan, ni-scan natin. Yan, minimekos-mekos natin yan. Kung mapapansin nyo, ni-scan natin kung ano naging problema.
Nawawalan ng kuryente to.
Ang sabi nga pala ni sir, ang naging problema nito is hindi daw makaahon pataas at palyado rin daw po. Yan, ay ang ginawa natin dyan. Ni-scan muna natin, tinignan natin kung meron siyang trouble code.
Putol lang po sensor. Ito.
Yan, napansin naman natin na wala naman siyang trouble code. And then, tinignan natin banda dyan sa loob. Yan, tapos nirevolusyon ko yan. Kung mapapansin nyo, wala naman siyang check engine. Pero kinakapos-kapos siya. Natatakot daw si sir kasi nga ho, ang nangyayari is nawawalan daw ng power. Yan, kung mapapansin nyo, panay ang revolusyon ko dyan para mapakiramdaman ko kung ano nagiging problema. Dahil nga po naramdaman natin na nagmi-misfire siya at ang model niya is 2014 to 15 po yata.
Bigat na.
Yan, basta mga ganyan model po yan, yung mga first gen.
Power ang problema. Kailangan
Yan. Tapos ang ginawa ho natin dyan mga ka-team, yan, pumunta tayo doon.
kasi may kuryente ang wala dito.
Ayun si Sir, oh, yung nakakulay orange na yon. Pinatanggal ko na agad yung battery para mas mabilis natin ma-trouble.
Tapos video mo to.
Yan, ang gagawin natin dyan, tinanggal natin yung negative. Tapos ako naman, yan, videohan mo ako para makita na, para maibaklas ko lahat yan. Ngayon po mga ka-team, binaklas ko na po yan. Kung mapapansin nyo, ayun, oh. Binaklas ko na po yung ano, yung pinaka throttle body yan. Binabaklas ko na yan, yung mga hose. Lahat yan, babaklasin natin, then tatanggalin ho natin yan. Sabi ni sir kasi sa amin, mahina daw yung hatak, tapos para daw may hangin pag nag-accelerator, tapos pumunta siya sa likod ng tambucho niya. Ang kwento niya sa amin, meron daw pumupugak-pugak daw doon, banda. Kaya pasensya na ho kayo kung medyo maingay dito. Nandito ako kasi ako nagre-record sa shop namin. Gumagana yung compressor namin. Ayan. Binibilisan ko na nga ho yan magbaklas. Wala na hong cut-cut yan para makita nyo kung paano namin binabaklas. Ayan, binabaklas ko muna dyan yung sa yung box sa air cleaner. Ayan, medyo matigas oh. Hinawakan pa nga ni sir kasi nga, ay ko, ako na ho sir, ako na hong bahala dyan, kayang-kaya ho ni Dano yan. Mas medyo malakas-lakas pa naman tayo. Ayan, kung mapapansin nyo, sobrang init po dyan mga katim. Para kami nasa disyerto niyan. Noon na una natin tanggalin yon, then tinanggal natin yung sakit ng throttle body. Siyempre, tatanggalin natin yung mismong throttle body para malinisan na rin natin, para smooth na rin siya. Yan. Kung pansin nyo, natanggal na uwi. Ay, hindi pa pala natanggal yan. Natatanggal na 8 mm ang gamit natin dyan sa throttle body. Dahan-dahanin mo lang, tutoy. Baka mamaya, masira o kaya ma-lost thread yung ating bolt. Kaya sabi ko, alalayan mo ha. Huwag ba mamaya ma-lost thread, eh, wala tayong pamalit niyan. Tayo pa naman tayo dyan sa Paranaque. Yun. Okay, ngayon, ginawa natin, nagtatanggal na ako ng intake. Pansinin nyo, halos masunog na rin ako sa araw dyan, pero kailangan natin magtrabaho para kay sir kasi nag-request sa atin si sir na hindi daw niya papagalaw yung sasakyan niya. Yan, tinanggal ko na kasi nga napanood niya tayo sa YouTube. Eh syempre, may mga dala tayong pyesa niyan. Kung mapapansin nyo dun sa intake, dun sa pinakabutas niyan, is nagtatapon na ng gasolina, hindi na nasusunog. Isa indication na nagmi-misfire na po yan. Ngayon, no, ang sabi niya, nagpalit na daw siya ng spark plug. Ayan, tapos siya si Sir, ayan, si Rapi. Ayan, pangalan niya si Rapi. Ngayon, no, mga ka-team, kung mapapansin nyo, binibidyo-video ko pa yan, tinuturo-turo ko pa kay sir, sabi ko, nagmi-misfire na po yan. Kaya po ang kailangan mangyari po dyan is papalitan natin ng either spark plug o ignition coil. Yan po. Ngayon, no, napansin namin dyan, yung tinanggal namin yung ano, yung spark plug is replacement po yung gamit niya. Na okay naman siya, replacement NGK. Pinalitan ko na rin ng NGK yan, saka na ignition coil. Hindi ko na napakita kasi sabi ko, kailangan mabilis ang ating video, baka maboring mamaya yung mga ating customer niyan. Yan. Yung nilagay na po yan. Papansin nyo, punta na ako dun sa driver. Tapos, ang ginawa ko, syempre, start natin yan. Pag start natin, mga ka-team, one click lang yan. Wala namang kahirap-hirap. Yun, gumanda na po siya. Nirevolusyon natin konti. Okay, wala na hong palyado. Ang pinalitan ho natin dyan mga ka-team is yung ignition coil sa spark plug. Kasi tuwan-tuwa nga ho si sir dyan, gawa ng may dala rin daw ho kami pyesa. Sabi ko naman kay sir, pag hindi na maumubra yung pyesa namin, hindi nyo babayaran ho yan. At no fix no pay rin ho naman kami pagka nag-service kami. Pag hindi namin nagawa yung sasakyan nyo, sigurado ho, hindi ho kayo magbabayad. Dahil yan, chinek natin, yan yung spark plug niya. Sabi ko, palitan natin na original to para hindi pabalik-balik ang trabaho natin. Tapos yung ignition coil niya, pinalitan na rin ho natin yan. Kasi ilang years na po yan, nasa 8 years, 9 years na yung sasakyan yata niyan. At then, syempre, pinalitan natin na ignition coil ng Nissan yan para malakas. Ayan nga ho, kung mapapansin nyo mga katim ha, sabi ko na nga po dyan, 100% na po yan sir. Tapos ang ginawa ni sir, siyempre sabi ko sir, bago tayo umuwi sir, mas maganda yung test drive natin yan. Kaya tinest drive namin ni sir yan, no. Kung mapapansin nyo, tumatakbo na kami ni sir niyan. Galing kami bangko niyan. Kasi nag-withdraw daw siya, wala daw siyang cash. Kaya sinamahan ko siya. Tapos nag-test drive kami. Sabi ni sir, grabe, napakaganda pa pala ng makina nito. Natatakot lang ako ilabas kasi nga oh, eh, nag-aano daw yan. Naglo-low power. Maraming salamat mga team. Paalam.